Malaki sa liyo.
O, saan talaga ba? Uh, ukay, may ukay na nagsakat.
Ayan mga kababayan, ito po ang tinatawag na kayo dito sa Bicol. Ito po yung tukayo na ginagawang unan ng mga mahihirap kasi pag mayaman mga foam ang ginagawa nilang unan. <laughs> Dito sa amin, ang kayo ay malaki ang pakinabang. Kayo at saka sako. In short, kayo sako. <laughs> Oo. Itong puno na ito ng kayo ay malaki ang pakinabang dahil marami ang nagagawang unan ng kanyang bunga. Ayan, ang kayo. Ayan, nanunungkit na si Kuya ng kayo. Kuya kayo. <laughs> Okay kayo. Gusto ko, okay kayo. <laughs> Bale, di man mahiling ang bukol sa payoko.